Brake master, pwede ba ito palitan o kaya repair kit lang ang ating pwedeng gawin? Guys, panoodin yung video ito, papaliwanag natin. Katulad sa video ito na nakikita nyo, binubuksan at mapapanood natin kung ito ba palitan lang or sabi natin repair kit lang ang ating pong ipapalit. Pagbukas nila ng brake master ay sira na yung tinatawag nating piston sa loob kasi may galos na po siya. So kinakailangan po natin itong palitan ng brake master assembly. Pero depende rin minsan ano, at pag binuksan po natin, kapag hindi naman po talagang may tama yung cylinder doon sa brake master, pwede natin siyang palitan na tinatawag nating repair kit. Pero kung may budget tayo guys, mas maganda palitan natin siya ng buo para safe at tumatagal po ang ating pong preno. Ngayon, anong dapat natin gawin para ang ating brake master ay hindi basta-basta masira? Paano ba natin nararamdaman ng ating brake master ay may sira na? Una, pag inapakan po natin siya at binabad natin yung paa natin sa brake pedal, ay mararamdaman po natin ng lubog. Lumulubog siya o kaya dandahan. Kapag binaliwala po natin ito, ay makikita po natin pag-apak natin ay lumulusot. Ibig sabihin, ang ating brake master ay sira na at yung repair kit niya na kailangan ng palitan. So, kung kaya natin, original. Kung hindi, pwede rin naman po yung replacement basta made in Japan ang ipapalit po natin. So, kinakailangan din naman po para mai-, maingatan po ang ating brake master, ay kinakailangan din tayo magpalit ng every forty thousand kilometer ng ating brake fluid. Papalitan natin siya para hindi katulad sa nangyari ng iba, ay bigla na lamang, na lamang nawala ng preno, kundi kaya ang brake master nila ay nasisira. Although ito naman talaga ay tumatagal, umaabot po ito na one hundred thousand kilometers o higit pa ang brake master. Pero kinakailangan po talaga na sundin po natin ang tinatawag po natin sa P M S. Dahil sa P M S po, kasama po ang forty thousand na kinakailangan palitan po ang atin pong brake fluid. So guys, muli po, nagpapayo, ano? At kung nakarating na po sa huli ng channel na ito, huwag mo pong kalimutan mag-follow, like, and share na rin ang mga video nito. Gagawa pa po tayo ng marami pa pong mga content para po makatulong po sa atin lahat. Salamat, Mister Pads.